Kasama ang nasa dalawampung mga partner agencies at stakeholders, matagumpay na naisagawa ng Philippine Coast Guard ang pag-host nito sa National Maritime Search and Rescue Exercise na isinagawa dito sa Boracay Island sa Aklan. Nakiisa ang mahigit sa dalawampu na mga partner agencies at stakeholders ng Philippine Coast Guard sa probinsya ng Aklan upang maisagawa ang National Maritime Search and Rescue Exercise. Isang pagsasanay na naglalayong mapaigting ang koordinasyon at pakikiisa sa pagkakataong magkaroon ng mga maritime incidents. Isang demonstration ang natunghayan kung saan isang barko ang nagpakawala ng distress call matapos ang isang pirate attack at dahil may mga sakay na pasahero, nagsagawa rin ng mass casualty evacuation, search and rescue at oil spill response operations matapos ang pagkabahura ng barko. Sa maritime exercise na ito, naipakita ng Philippine Coast Guard, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga stakeholders, ang kahandaan ng mga ito sa pagresponde sa pamamagitan ng kanilang mga water at air assets, mga kagamitan at mga tauhang may kaalaman sa rescue operations.
During our preparation, hindi naman kami nahirapan kasi most of our partners, uh, local government units, other government agencies, and uh, private sector, they are very cooperative. That's why uh, sa planning pa lang makikita natin yung success natin nandun na.
Ang activity really ay uh, pinaka-objective ay of course to strengthen and enhance ang ating collaboration with the uh, local stakeholders, the community, and of course, uh, other uh, law enforcement agencies. This is also one way to enhance yung mga protocols na involved for us to have a um, swift response in any incidents that may happen or occur dito sa Boracay, the world-renowned uh, Boracay Island. Ang inyo pong Coast Guard ay uh, laging handa, especially sa dito sa Boracay wherein uh, maraming turista at guest na pumupunta rito. Uh, sa Coast Guard, ang buhay ay mahalaga.
Nagpakita rin ng taus-pusong suporta ang mga kalahok sa pagsasanay na ito at nangakong tutulong at makikiisa sila sa mga adhikain ng Philippine Coast Guard, lalo na sa pagtaguyod ng maritime safety, security, at marine environmental protection. Mula rito sa Boracay Island sa Aklan, ito si Lieutenant Junior Grade Francis Doren Balboa Butterbonia para sa Coast Guard Update.